So, andito tayo ngayon, Monday morning sa Carriedo. Pansinin niyo, oh. Ito ngayon yung sitwasyon ng Carriedo, June twenty-three, twenty twenty-five. Biglang linis. Tingnan niyo po. Ayan. Ang oras natin, eleven ng umaga. Wala na yung mga nagtitinda dito. Ayan, tingnan niyo po. Biglang linis ang Carriedo ngayong Monday morning dito sa Quiapo. Diba? Nakakapanibago. Last update natin dito nung Thursday. Ang dami. Pero ngayon, ayan na. Sobrang luwag. Merong mga nagtitinda pa nun sa may bandang gitna, no? Nung punta natin dito last Thursday at napakadaming tao, mga nagpo-food trip. Pero ngayon, mukhang dumaan siguro yung clearing operation dito ngayong umaga. Ayan, oh. Sobrang luwag na.
Nakakapanibago yung itsura ngayon, no, dito sa Carriedo. Ayun, no, ang luwag. Malayang nakakadaan yung mga tao ngayon. O, yung mga food cart dito na clear na. Ah, wala na tayong nakitang mga food cart ngayon dito. On. So, lakad tayo. O, tingnan nyo po. Di ba? Sobrang luwag na, oh. O, tingnan nyo po. Nawala yung mga nagtitinda dito. So, hindi natin alam kung hanggang kailan ito po, ha. Pero, parang ngayong araw lang to nag-start na maging ganito yung itsura ng Carriedo, no? Biglang luwag. So, maging yung mga nakamotor, no? Malayang nakakadaan. Ayan. Di ba? Nakapanibago. From sobrang daming tao, siksikan, ngayon biglang luwag yung Carriedo ngayon po. Ano? Pati itong kotse nakakadaan na. Kasi nung Huwebes, kahit dito sa may mga, sa bandang gitna, no, merong mga nagluluto. Pero ngayon, talagang totally clear yung kahabaan nitong Carriedo. So sana magtuloy-tuloy yung ganito kasi ang gandang tingnan. Tingnan niyo po, ano, sobrang linis, sobrang aliwalas. Pero hopefully mabigyan ng magandang pwesto yung ating mga vendors na naghahanap buhay din po. No, magandang pwesto.
Tayo bagsak presyo. Kaya tuloy-tuloy ah.
So kahit sa gitna ka ngayon dumaan, kahit magtambling-tambling ka ngayon dyan sa gitna, oh. <laughs> Wala nang obstruction. Ayan. Nakapanibago kasi sa ilang days na pabalik-balik natin dito para mag-update, no, from siksikan, ngayon biglang luwag itong Carriedo. So, nakita niyo yung mga nakamotor, kanina nakakotse.
So parang ganun ulit yung nangyari, no? Bago umupo si Yorme. Few or one week, few days or one week before umupo si Yorme as mayor, pinalinis niya yung iba't ibang mga kakalsadahan dito sa Maynila, no? Gaya ng Quiapo, Carriedo, Blumentritt, Divisoria. So parang ganun ulit yung nangyari dito sa Maynila. Kita nyo? Ito ang sitwasyon ngayon dito sa Carriedo. Biglang linis. So kanina dumaan din ako sa may Recto. May ongoing clearing operation din doon, no? At ang linis din nung Recto doon sa may L R T station. Ayan. Tignan nyo, nakakapanibago yung dating matao, masikip na bahagi nitong Carriedo. So ngayon ito, oh, lalo dito sa parting ito sa may Isetann, grabe dito yung pila ng mga nagpo-food trip. Pero ngayon sobrang luwag na, oh. Di ba? Maninibago kayo. So sa mga nagbabalak mag food trip dito sa Carriedo, hindi ko alam kung saan sila lilipat yung mga nagtitinda dito, no? Yung mga kababayan natin. And hopefully nga mabigyan din sila ng location yung mga vendors dito, yung mas maayos.
Ayan, para hindi yung ganong sitwasyon, no, na naghabulan. Pag andyan dadating, o gaya dati. So hopefully, isa sa mga matutukan din yon or mabigyan pansin ni Yorme sa pag-upo niya, no, bilang mayor ulit ng Maynila. Ayan. L R T, Carriedo.